Sige na.
Gamay, adako, anita, an, in, tan, uba, kau, u, u, u,
<laughs>
I, I, O, U.
Sige na, otro na, otro.
Oh, ito to.
Sige.
Koko.
Ako si Tak...
Ode.
Tok, ako si Takuri. Sige na.
Kat.
Gamay, gamay,
Sige, ako kanta. Sige, ako si Ta.
Yeah.
Ikaw action. Ako si Takuri. Gamay ug dako.
gamay or dako.
<laughs> Kini ang gunitanan.
Ani ang
Kini ang bisay.
Baby shark.
Baby shark.
<laughs>
<laughs> Baby shark.
Taka, Robert. Ikaw kanta, ikaw kanta, ikaw kanta. Sige. Ikaw kanta.
Sige na.
Sige, ako si Takuri go.
Ako si Takuri. Sige na, sige na. Ako si Takuri.
Si Takuri. Dama o dato. <laughs> Ito to?
Ini ang O, O, I, O, O. <laughs>
Ok, ok.
Nabo, nabaho.
Likod pa.
Hello, hello guys. Mo na mong bata guys, oh, nagkanta nga ako si Takuri.
Hello, guys.
Di pa jud siya kalito. Luoy kaayo. Four years old na gud ni siya.
Ako si Takuri, Baby Shark.
Oh, gikataw-an na siya sa mga ate oh. Oh. Luoy kaayo ni siya guys, kay di pa ni siya kabalo
Ako si Takuri.
Baby shark!
molitok. Sipat lang kaayo.
Baby shark!
Oh, basta sipata. Ano na mo, oh, yung sipata kaayo. Oh.
Maglaog kabayo.
Naman kabayo na. Na ikaw rin ang kabayo.
Sige pa. Sige pa, iba na pa.